Wala na yun. Kamukha ni Panda. Ayun oh, guys, kamukha ni Panda yung nasa likod. Nakita nyo? Kamukha ni Panda eh. Baka anak din to ni Panda eh. Ayun oh, kamukha nyo. Hating-hati lang yung kulay. Panda, anak mo ba yan? Ayun oh. Bata pa eh. Kamukha ni Panda. Anak mo yan, Panda, no? Kamukha, tinan nyo guys. Kamukhang kamukha oh. Oh. Parang anak ni Panda tsaka Peanut din eh. Tas yung isang, kapa, isang kapatid niyan kulay brown naman. Malay na no, pinapamigay lang ni tita yung mga anak ni Panda. Pero parang first time lang pala magkaanak ni Panda. Ano? May paglaro siya eh. Diyan sila nakatira dyan sa abandonadong bahay. Yung kapatid niya na brown, tinatali. Anyong. Ay, takot. Pag nandito si Peanut, tinabol yung kawawa to. Kawawa yan. Diba kamukha, ano? Ayan ang elementary school dito. Ah, middle school, middle school. High school, high school. Huwag muna tayong umuwi. Dito muna. Uy, may airplane. Ay, ito nga si Peanut tsaka si Snow, oh. Ayun oh guys, oh. Naglalakad sa dilim, oh. Tingnan nyo, ayun yung dalawa, oh. Kaya yun yung dalawa guys, seryoso. Ito si Snow, oh. Makasalubong natin. Umilaw yung mata. Snow! Snow! Tara dito! Saan pupunta? Tara dito! <laughs> Peanut! Peanut! You know? <laughs> Oh, pupunta si pupunta sila kala Panda. Peanut! Peanut! <laughs> Peanut! Peanut! Tara na, tara na, tara na, tara na, tara. Gagala kayo ha. Huli kayo. <laughs> Kaja, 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 kaja. Oh, tontuwa guys, tontuwa. <laughs> Uh. Pupunta talaga sila kala Panda. Hmm, habol ng pusa. Yan na, yan na. Kaso bawal tayo dyan. Kasi nandiyan sila puta, aawayin yun. Kawawa naman, mag-aaway-away ito. Psst, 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 hindi tayo dyan. Ay, tara na, balik na tayo sa library. Nangahano na naman kayo ng pusa. Psst. Psst, hindi dyan. Guys, doon tayo tatambay sa C U. Kasi magkikita sila ni Potpot tsaka Bolt na, kawawa naman. Diba? Huli silang dalawa, no? Guys, pag may nakita talaga kayong aso, nagpag <laughs> sila lang yan, lalo pag magkasama. Peanut! Mangunguna naman to si Peanut. Snow! Tara, dito tayo. Psst! Kamsuni! Bahala si Peanut dyan. Kamsuni! Psst! Bahala kayo, liliko kami dito.
Ayun o, sumugod. Ang bilis ni Peanut oh. Kamsa ni. Pakita mo sila ng bilis mo. Warm up lang daw yan, warm up. Oh guys, wala na, iniwanan na ako. Kaja! <laughs> Di ba? Ang angas ko dito, di ba? Nasa labas ang mga wild dogs. Hey! Hey, panis. Ayun ang mga tropa ko dito, guys. Hindi nagsasalita yung mga yun, pero solid. Sasamahan ako niyan kahit saan. Gagi, ang bilis ni Peanut. Ang angas eh, no? <laughs> Ang angas, gagi, guys, solid. Anong solid na experience to? Ngayon ko lang nakasabay yung mga yan. Ay, may nakatambay ata dun. Tara. Psst, psst. Tara. Doon tayo sa walang tao. Sa inyo, doon tayo sa inyo. Kaja. Pupunta pa kayo kala Peanut, siguro mambaga, manggagambang kayo ng mga pusa, no? Talagang ano sila guys eh. Ang ganda ng color ni Panda, no? Same sila ni ano eh, Snoopy. Pag may extra tayo, bilan din natin si Snow. Tsaka si Lapotpot. Para ano, the wild dogs. Para pareha, pareha sila. Uh-huh.